Hindi na! Yung hilaw yun. Hahaluin mo, then lalagyan mo ng repinado.
Mm.
Tapos haluin mo.
Ah!
Kaya, the best.
Ayun ang inabayan.
Yeah.
Dini ho yung inabayan. Hindi po kami ng asawa kay naabay.
<laughs> Iba yun.
<laughs> Hi mga kasutil! Welcome back to my channel. Magandang araw po sa inyong lahat. Today's video po ay ako po ay gagawa ng kakanin. Ang gagawin ko po ay sinukmani. Kasi tradisyon po dito sa amin na kapag ka sumasapit ang ganitong uh, November one ay kami po ay gumagawa ng ano ng sinukmani. Tradisyon na po dito sa amin. Uh, bali dati po yung inay po ang palaging gumagawa ng sinukmani nung siya ay nabubuhay pa, pati po ang magkatulong sila ng tatay. Actually, hindi po ako nakaka-experience pang ako mismo yung gagawa kasi nga po dito sa bahay, sanay po kami ang gumagawa yung inay at tatay noon. So, susubukan po nating gumawa ng sinukmani ngayon. Madali lang naman po siyang gawin kasi nga po ay tatlong ingredients lang naman po ang nilalagay doon. Pero po, instead of sugar, ang akin pong ihahalo ay ang gagamitin natin pampatamis ay sangkaka. Yun po ay yung uh, binao kung tawagin sa ibang lugar, pero po din po sa amin ay sangkaka ang tawag namin doon. Yung po bagay asukal na buo na hindi ko alam kung paano ginawa yun, kung tinunaw ba ano, basta buo po siya na pabilog na parang korteng bao. Mamaya po makikita ninyo. So yun po, kaya ko po naisipang gumawa kasi ito po ay paborito rin ng, ng aking hubby, ng aking asawa, ang sinukmani. Mahilig po kasi siya sa mga kakanin. So, kaya po ako hindi masyadong nagagagawa ng mga ganito nga, eh, isa pa ako po hindi masyado sa sweet. Hindi po ako masyado sa mga matatamis, sa mga gano'n. Pero kumakain naman po ako. Kaya lang, uh, hindi nga po masyado. Since uh, masarap naman po ang sinukmani at uh, appreciate ko yung lasa niya, gagawa po ako ngayon. At uh, since paborito nga po ni Hubby, yun, naulit ko na kanina. Ayun po ang tradi- tradisyon nga namin kapag sasapit ang November one. So, uh, samahan niyo po ako at uh, magpe-prepare na po ako ng gagawin nating sinukmani. Tara!
Bali, ito po yung sinasabi ko sa inyo, uh, sangkaka. Yan, ito. Sangkaka. So, ang gagawin po natin, uh, ito po ay medyo dudurugin natin, bibiakin, uh, mga ganito kalaki, bibiakin natin, para po mas madali siyang matunaw. Ito po ang gagawin natin pangpatamis, pampalasa doon sa ating gagawing uh, sinukmani. Yan. Pero ito siguro ang dalawa ito kasya na. Tapos, ito po yung ating malagkit. Sungsong po itong malagkit na to. Kasi po, yun ang ginagamit ko sa aking business. And, lalagyan din po natin ng, um, tawag dito, pinipig. Yan, ito po. Tapos, lalagyan natin sa ibabaw or ihahalo natin doon sa sinukmani mamaya kapag ka hinahalo na natin. So, ito po ay akin ng, ba't ko ba natakpan ulit? Piprepare at hugasan bago isasaing ko muna. Ayan, magtakal na po tayo. Bali, hindi ko po ilalahat at uh, baka naman mapadala. One, five. Bali, limang gatang po ang ating isasaing na malagkit. Yan. Mano-mano po ang ating paghugas ngayon at nasira po yata yung motor ng tubig din sa amin. Since subok lang po muna itong ating ginagawa eh. Tayo po ay wag munang gumawa ng marami. Ika nga'y first try. Sa hugas lang po kasi malinis naman ang ating malagkit. Yan.
Ayan. <clears throat> Isasaing muna natin. Bali yung pong ating pinipig ay aking isasangag ng uh, igaw, walang mantika. Sasangag lang natin ng ano. Ayan, pwede na po natin ilagay. Actually, pwede naman po itong ilagay ng ano, kaso gusto ko niluluto kahit pa paano yung mga ganyan. Continuous lang po sa paghalo. Bali, binaba po natin ang temperature sa one fifty lang. Ayan, medyo nag-golden brown na po. So, ang gagawin po natin, ibababa pa po ulit natin ang, ang temperature. Yan o. Golden, nag-golden brown na po. Lumulutong na siya. Ayan, malutong na po siya. So, atin ang hahanguin. And lagay ulit natin sa one fifty ang temperature. Para bibiak-biakin itong ating sangkaka or binao. Langaw naman. Yan, ganyan. Ganito po, para madali siya mamayang matunaw.
Bali yung po aking isinaing ay limang gatang na malagkit. So, tansya ko po ito ang aking ilalagay na pampatamis. Tapos, uh, gata natin. Yan. Ito ay galing sa freezer kasi hindi po nakapanguha ng fresh na, na ano, na gata at uh, palagi pong naulan. Araw-araw halos ay naulan. So, yan lang po. Niready ko na. Yan. So, ayan po ang ating malagkit. So, mag-uumpisa na po akong magluto. Ilagay na po natin ang gata. Mm-hmm, naninilabsik. Ilalagay yung sangkapan. Yan, nakulo na po siya. So, ilagay na. Nilahat ko na po ito kasi ito naman eh wala pang ano, wala pang one fourth. Yung malapit na po matunaw. So, pwede na po natin ilagay itong sticky rice or malagkit. Ang pinipig. Unang subo. First try, pero mukhang mape-perfect ko. Haha. Ang bango ng pinipig. Ilalagay na po natin dito.
Ito po, ilalagay na natin ng pinipig. Masarap pala ito, total. Pagka sinangag, ito pala yung nasa popsicle.
Hindi kay pe. Pinaugok ang tawag namin dyan sa Batangas.
Hmm.
Nagpaugok ika ng pinipig.
Ba't pinaugot?
Eh, yung pinaugot ako, sasama. Dito, pagka nilagyan mo ng alangan yan, sinamaan, sinamahan.
Inabayan.
Inabayan. Yun. Eh, yun ang usually, ano, yun sa Batangas yung ganyan. Paugok tapos po sa kape. Ayos yan. Nilalagay sa kape. Pinipig. Paugok ang tawagin namin yan, ganyan. Paugok. Tapos yung ganyan, pag nilagyan mo yan ng kunan nyo, yung buko, yung yung hawak niya, hindi inabayan. Ang tawag inabayan naman.
Hmm. Dadamihan ko na ng pinipig.
Oo, oh, ayos yan.
Masarap pala yung pinipig.
Oh, siyempre may tamis to eh. Diba?
Wala! Hindi ko tinamis yan. Para ma...
Hmm, dahil po ang lagay sa kape.
Matamis na nga ari eh.
Ah, tama yan. The best.
May ma. Pagka sobrang tamis ni di.
Hindi, ayos yan yan. Ganda. Pwede na magpa-order.
O, sa mo na.
Alin? Sa side.
Okay.
Ah, okay. Ikaw? Wala, wala na pala.
Ayan, tapos na po magluto ng sinukmani. Or biko ang tawag sa ibang lugar. Ayan, tayo po'y mangangain na ng sinukmani. Magkakape ako. Black coffee. No sugar.
Wow! Mm. Ito po ay paborito din ng tatay noon. Kasi nabubuhay pa. Yun. Kape po. Ba! Tamang-tamang kapartner ng kape si Tart.
I told you already.
First time ever gumawa ng sinukmani. Naku, dapat nakapain mo na akong sintures.
Eh? Ito nga mamaya na. Dali naman yun. Ba't ako nag-video?
Hari po sintures na rin, no? Di namin na kinuha din sa likod ng aming garahe. Bunga ng aming sariling puno. Ito fantastic.
Yeah.
So, tansyado ko na ngayon yung sweetness. Kala ko po ay napatamis, hindi pala. Tama-tama. Oh. Na-share ko lang po sa inyo kung paano ako gumawa ng sinukmani or biko. For the first time, ngayon lang po ako gumawa. Kanina ko pa nabanggit. Ha! Ganda na naman. And ang result po ay ang sarap. Hindi naman po sa pagkano. Tama-tama yung tamis niya. Tapos yung gata, yung linamnam. At uh, masarap po pala yung ano, yung may pinipig na pahalo. Kasi kapag kinagat mo, parang medyo may maligap-ligap kang mga mga mangunguya, mangunguya. Tapos, aside from that po ay, basta masarap siya. <laughs> So, hindi po ako masyadong mahilig nga dito. Ito yung sabi ko kanina, pero since ako ang gumawa, ako medyo masarapan. Tapos ka na mag-ano, plata? Kaya pala kay knowledge siya ng pagkakape. Ay, pangangain. Anong lasa?
Sarap. Fantastic.
Rap. Sarap.
Mm.
Masarap. Hindi, teka, may ano, yung gawa ng pinipig may parang palay.
Sarap.
Kanina nga yung dami ko na kuha na ano, hinirang ko muna yung pinipig kasi
Hindi mo tinahipan.
hindi na, pero ano, naalis ko lang yung mga balat-balat.
Merong ipa kasama ng ano.
Tamang-tama pala yun. One fourth yung binili ko eh, na pinipig.
Ngayon.
Tamang-tama sa dami nung ano, nung malagkit.
Tanda mo, tata dito, nagawa na, na ba yan?
Oh, hindi ako marunong mama gumawa ng inabayan.
Hindi ko ginawa mo na.
Ayun na yan.
Yung isa, itong ginawa mo, sinangag mo.
Tapos, ah,
Yung inabayan, yung mismong pinipig, lalahukan mo ng, no!
gata.
Yung buo, yung nyog.
Ah, tapos igigisa.
Ta, hindi na! Yung hilaw yun. Hahaluin mo, then lalagyan mo ng repinado.
Hmm.
Tapos haluin mo.
Ah.
Kaya, the best.
Ayun ang inabayan.
Yeah.
Dini ho yung inabayan. Hindi pa kami asawa kinaabay.
<laughs> Iba yun.
<laughs> Hindi, dito nga yung inabayan niya. Alam ko yung pinipig na ganyan. Hindi naman ako mahilig dati sa gayong mga kakanin na.
Masarap yun, masarap. Pagka ganitong undas, yan ang mga kalimitan ano.
Ah.
Sinanglay, paugok, pinipig, yung inabayan.
Paugok. Alam niyo po yung paugok.
Paugok yung paugok. Yung ginawa mo, paugok yun.
Ah!
Yun ang paugok. So, gano'n lang. Kung tayo merong buko na yung murang niyog, alangan, kakayuran mo ng ano, yung para kung sa kay, bigay,
Ubos po agad ang isang tray. Kasi nagdala.
ba, ang tray, naririyan pa ang tray?
<laughs> Yung laman! Dahil dinala ko po yung ate ko. Ng kalahati.
Lagay mo din yun at aking,
Tapos si Ari pa yung isa.
yung pangina, what's yung wala rin, finish class na rin.
Ay, finish na.
Meron dito sa ibabaw na zero.
Ay, bibingkang kanin ang tawag dito doon.
Hmm, eh, sa Batangas kasi sino ka na yun?
Yung ano, yung may kalamay hati sa ibabaw.
Hmm, no.
Bibingkang kanin kung tawagin.
Hmm.
Pero sa akin, ay basta sino ka?
Ito yung masarap din suta, pagka,
Ibebek.
hindi na. Pwede mo, eh, pagka yung hindi mo, meron kang, Mozzarella cheese.
Wala naman, ayoko ng gano'n.
Hindi maghala, mag,
Eh kasi bigas tapos may cheese, ewan ko, hindi ko alam.
hindi, maghahalo yung ano, kaunting, hindi mo yung video malalat manamis na sarap. Hindi, ano lang yun, twist lang. Hindi naman lalo.
Ayoko ng gano'n, binabagay ko.
Okay. Okay.
Depende, ewan.
Hmm. Hindi, yung cheese naman hindi naman mahalo.
Kasi, oo, oo, eh, di kayo ako mahilig sa cheese fanatic ako, di ba? Lalo na mozzarella. Yan ang kilo-kilo tayong bumili. Kaya lang, kaya ano. Eh, parang, siyempre parang kanin yan, tapos lalagyan mo ng cheese, ewan ko. Yan talaga.
Tama, tama.
Yan talaga, kasi kaulam ng kape, ng black coffee.
Dapat pala na, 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 na,
Black coffee. Pala, hindi coffee. Coffee.
yung ano, yung,
Coffee. Ito po yan, oh. Nasa imagination ko lang kung paano ginawa. Kasi hindi po ako nanonood sa paggawa ng mga inay. Ah, uh, kumbaga, hindi ko alam yung proseso. Ngayon, na uh, alam ko naman yung mga lahok. Eh, syempre, naisip ko lang na ano. Ganun lang. Madali na naman po kong gawin. Ito nga ang pinakamadaling gawin yata. Ano, yung sinukmani, ano.
yung trabaho. Kasi, ready na yun.
Ay, sa bagay, kasi nakaready na po yung aking gata eh.
<laughs>
Ayun. Yun lang po.
Okay.
Hmm. Okay po mga kasutil, wala na po akong maikwento. Naantay ko lang po si Habi.
Happy ha. Happy Halloween.
Habang kumain, yung happy doon.
Halloween. <laughs>
God bless po sa ating lahat.
Namaste.